What's up mga kapinta? Nandito na naman tayo ngayon ulit. Yun, ang pag-uusapan natin ngayon mga kapinta, itong pintuan, no? Itong pintuan, ayan. Naka ano siya mga kapinta, naka plastic varnish siya. Naka plastic varnish. Ngayon, pag in-strip kasi natin, matagal siya. Kaya ang gagawin natin, dudukuhin na lang natin mga kapinta. Dudukuhin natin to. Mamasilyahan muna natin yung mga ano niya, butas-butas. Yan. Mga awang-awang. Mga butas. Yan. Ito, mga biyak-biyak. Mamasilyahan natin mga kapinta. Ng polytop mga kapinta. Ayun, siyempre kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag mo naman pagkait na pindutin ang like at mag-subscribe para makikita mo lahat ng aking gagawin, masusubaybayan mo lahat ng aking mga i-upload. Ayun, tara, simulan na natin. Ayun mga kapinta, welcome na naman kayo dito sa aking channel. Ayun, ang gagawin natin mga kapinta ngayon, magmamasilya muna tayo ng polytop o body filler. Ang timpla natin dyan mga kapinta, damihan natin ng hardener para mapula siya, para mabilis matuyo mga kapinta. Saka para ano din liyahin, malambot liyahin mga kapinta. Yun, hanapin natin yung mga butas ng pinto, mga crack o mga lubog, masilyahan natin ng polytop. Ikutin natin pati hamba mga kapinta. Para pag nag-primer tayo mga kapinta, dire-diretso na, magmamasilya na lang tayo ng lacquer spot putty. Ang pagmasilya natin mga kapinta, pantay lang natin sa kahoy. Huwag natin pabubukulin yung polytop para di na tayo mahirapan magliha. Para pasa-pasa na lang mga kapinta. Saka iwasan natin yung resulte mga kapinta para hindi na tayo mahirapan magliha. Ayan, pag na-polytop na natin lahat ng mga butas dyan, mga crack, pa-primera natin siya kapinta ng epoxy primer mga kapinta. Epoxy primer gray. Dalawang mano mga kapinta, pa-primera natin siya. Ayan, magtitimpla tayo ng epoxy primer.
Ang timplada niyan mga kapinta, 1:1. Dapat sabay silang mauubos mga kapinta. Pag binuhos nyo isang litro yung epoxy, ibubuhos nyo rin yung catalyst na 1/4 quart. Ayan. Tapos yung lacquer thinner, pampalabnaw ng konti. Lagyan nyo lang siya ng mga kalahating litrong lacquer thinner. Sabay haluin na lang maayos mga kapinta. Yun, pwede nang ipahid. Siyempre bago tayo mag-primer, lilihain muna natin ng number 100. Yun. Bubuuin na natin ng liha kasama ng mga hamba para dire-diretso na mga kapinta. Kasi yung pintuan na yan, ano yan eh, plastic varnish siya mga kapinta. Kaya ang ginamit ko epoxy primer para nakashield siya mga kapinta. Kasi ang top coat natin dyan automotive. Para hindi mag-react yung ano, yung plastic varnish. Kasi magkaiba sila ng ano eh, ng chemical mga kapinta. Para maiwasan na yung reaction ng ano, maiwasan yung reaction ng plastic varnish para wala na tayong problema. Para makasigurado tayo, primeran natin ng epoxy primer. Dalawang mano mga kapinta. Patuyuin muna natin ng 15-20 minutes bago natin patungan. Tapos yung mga hindi kayang daanan ng roller mga kapinta, gaya ng groove. Ayan yung groove, yung guhit. Ibabrush nyo yan mga kapinta, yan, di uno. Pwede rin di media. Ipasok nyo lang yung balahibo para tamaan yung pinaka-groove niya mga kapinta. Ayan, pati hamba mga kapinta, isama na natin. Pagulungan na natin ang epoxy primer. Tapos yung mga singit-singit sa gilid ng bisagra, hindi abot ng roller yun, yun. Ibabrush na lang natin yun mga kapinta. Siyempre dalawang mano rin yan. Ayun guys mga kapinta, tuyo na yung epoxy primer natin, yung pintuan natin, ayan oh. Dalawang mano yan kasama hamba. Pati sa likod mga kapinta, ayan, tuyo na rin yan. Dalawang mano rin mga kapinta. Ayan. Tuyo na yan mga kapinta pagkalipas ng isang oras. Pagtapos ng epoxy primer, papatungan natin mga kapinta ng lacquer primer surfacer. Pero lilihain muna natin yan bago natin anuan, primer ng lacquer primer surfacer. Lihain natin mga number 150. Yun, pwede na yun, mga ganun. Tapos yan, primeran natin ng lacquer primer surfacer ng dalawang mano. Siyempre patutuyuin nyo muna bago natin patungan. Hagurin lang natin mga kapinta ng tatlong ulit para pino yung daan niya, maganda yung daan niya mga kapinta. Hindi siya balatsuha.
Ayun guys, mga kapinta, tuyo na yung lacquer primer surfacer natin. Siyempre galing tayo sa epoxy primer. Bago ako nag lacquer primer surfacer, epoxy muna mga kapinta. Liliyahin muna natin yan. Liliyahin natin tapos babatakan natin ng lacquer spot putty mga kapinta ng dalawang mano. Tara, batakan na natin. Guys, mga kapinta, tuyo na yung spot putty natin. Ngayon, liliyahin natin siya ng number 120 o kaya number 150, ganun. Ayan, mga kapinta, liliyahin natin. Tapos pag natapos natin liyahin, pwede na natin primeran ulit siya ng lacquer primer surfacer ng dalawang mano ulit mga kapinta.
Mga kapinta, tapos na natin naliha, pati hamba, pintuan sa likod, harap. Kaya ayan mga kapinta, paprimeran na natin ang lacquer primer surfacer. Hagod-hagurin lang natin mga kapinta na tatlong ulit para maganda yung daan ng roller pino. Mga kapinta, hindi siya balatsuha. Mga tatlong ulit na daan. Ayun. Bubuhin na natin yan mga kapinta hanggang likod, pati hamba. Tapos pagtapos niyan mga kapinta, pagtuyo ng mga 30 minutes, lilihain natin ang liha na number 220 mga kapinta. Tapos pwede na natin kulayan. Yung ibang parte pala mga kapinta, pinolitap ko. Ayan, yung kulay pula na yan. Yan. Kasi masyadong malaki yung mga crack niya eh. Malalaki yung mga butas, kaya pinolitap ko. Kasi hindi kaya ng spot putty yun eh. Kaya follituff talagang pangmasilya sa mga malalaking crack. Ayun. Pati sa mga hamba sa gilid, follituff din ang ginamit ko kasi malaki yung mga crack nila. Ayun, papagulungan natin ng dalawang mano yan mga kapinta. Lacquer surfacer, dalawang mano. Yung pagtuyo, kukulayan na natin yan maya maya. Yung primer natin na yan mga kapinta, ano yan? Light gray. Kinulayan ko ng light gray. Pinataan ko lang ng konting itim. Kasi yung automotive natin na top coat dyan, dark gray siya, dark gray. Kaya ayun. Ayun mga kapinta, pagulungan natin ng dalawang mano yan. Mabilis naman matuyo yan mga kapinta eh. Mga 5 minutes, 10 minutes, pwede nang patungan mga kapinta. Dalawang mano, sama na yung mga hamba. Ayan. Ayun guys, mga kapinta, tapos na natin ang primeran. Ayan o. Pati likod, kasama yan. Pati hamba. Dalawang patong na primer. Ayan, pati hamba. Ngayon, bago natin kulayan, lilihain muna natin ang number 400. Ito, number 400, lilihain natin. Pasa-pasa liha. Ayun, tara. Lilihain natin ngayon.
Ayan, magkukulay na tayo mga kapinta. Dark gray yung ating ikukulay sa pintuan. Tapos lalagyan natin siya ng dead flat lacquer para matte finish. Ayan, nilagyan ko ng latak mga kapinta para mag matte finish siya. Latak, lagay nyo ng latak sa kalahating litro yung pinakasabaw niya mga kapinta. Ayan, kalahating litro. Saka latak ilalagay nyo para mag matte finish siya. Yung kulay na yan, timplada na kasi yan eh. Meron na siyang lacquer blue, malabnaw na mga kapinta. Ayan, ikukulay natin sa pintuan. Tira kasi ng cabinet yan, kaya baka masayang, kaya pinalagay na lang ng may-ari sa pintuan. Ayan na lang daw yung ikukulay para parehas. Kung may katanungan kayo mga kapinta, mag-comment lang kayo. Sasagutin natin yan. Ayan mga kapinta, kukulayan na natin. Siyempre unahin natin yung cutting mga kapinta. Ayan yung groove. Kasi hindi abot ng roller yan eh. Hindi kayang pagulungan eh. Kaya uunahin natin yung groove na yan. Pag natapos natin lahat, saka natin pagugulungan mga kapinta para madali. Dalawang mano gagawin natin dyan mga kapinta, dalawang patong. Siyempre patutuyuin muna natin yung una bago natin papatungan. Ayun, kapag na first coating na natin mga kapinta, pagtuyo niya mga after 15 o 20 minutes, pwede na natin patungan ng pangalawa. Siyempre lilihain muna natin ang number 400 bago natin i-top coat o second coating mga kapinta. Ayun, harap likod ng pinto, tatop coat na natin, second coating, pati yung hamba. Ganun na rin mga kapinta, finish na natin second coating. Siyempre yung mga hindi kayang daanan ng roller, ibabrush na lang natin yun. Yun, ibabrush na lang natin yung mga di kayang daanan ng roller. Ayun, salamat. Mga kapinta, finish na. Dalawang patong mga kapinta, ayan oh. Dark gray mga kapinta, maganda. Ayan oh. Bumagay sa kulay mga kapinta kasi itong pader, off-white to eh. Off-white. Tapos dark gray yung pintuan. Ayan mga kapinta, sana may nakuha kayong technique, diskarte sa ginawa ko mga kapinta. Sana makatulong sa inyo, sana makuha nyo rin yung tinuro ko sa inyo mga kapinta. Ayun, siyempre bago matapos to mga kapintang video na to, eh, huwag mo naman ipagdamot na pindutin ang like, pati subscribe, para updated ka sa mga gagawin ko at makikita mo lahat ng aking mga gagawin. Yun mga kapinta, maraming salamat. God bless you.